Ah, ito, ito. Ganda pre. Ganda.
What is up guys? Ngayon ay pupunta kami sa isang auto house para bumili ng sasakyan. Ops, hindi ako ang bibili ha. Itong aking kaibigan si Chad. Tinawagan kasi niya ako para magpasama dahil malayo-layo yung auto house na nakita niya. At mula bo, nagdrive kami ng nasa isang oras papunta dun sa part ng akin. Andun kasi yung bilihan ng sasakyan na gusto niyang bilhin. Sabi ko nga sa kanya, siya na magdrive para maranasan ko din minsan na maging pasahero din. Minsan kasi nakakasawa at nakakapagod din magdrive. At masarap din yung nakasakay ka lang habang ini-enjoy yung view sa daan. Nung minsan nga pala may nagtanong sa akin kung ano daw ba yung requirements dito kapag bibili ng sasakyan. Sabi ko, dalawa ang kailangan, pera at lisensya lang. Madali lang dito bumili guys ng sasakyan basta meron kang requirements tulad ng nasabi ko. Nung una kong ang bili ng sasakyan, pagkatapos kong magbayad, sa daan lang kami nagpirmahan, tapos nadala ko na. Sa private seller ko kasi dati, nabili yung una kong sasakyan. At ito naman bibilhan niya ngayon ay auto house o yung nagbebenta ng mga second hand na sasakyan.
Ito?
Oo. Hanap natin parking.
Andito na kami guys, nagpark lang kami at pupunta na kami doon.
Daming mga customer nila dito, pre.
Kala ko nung una parking lot lang, pero sabi ni Chad marami daw customer dito.
Ah, maliit.
The line pa, pre.
Ha?
Top of the line.
Magkano?
twelve nine, automatic.
Kala ko yun ang bibilhin niya, hindi pala.
Ah, ito, ito. Ang ganda.
At ito pala guys yung kanyang bibilhin, B M W. Madumi lang dahil matagal na dito sa labas, pero fresh at makintab pa.
Ha?
Ganda. B M W. Mayroon pang kuwan, no? Sa
Vignettes?
Oo.
Saan ba yan?
Sa Schweiz, sa Switzerland. fifteen lang, oh.
fifty-nine.
Automatic pa.
Ang daming magagandang sasakyan guys, puro Mercedes at B M W.
Ito, mahal din to.
Uh, magandang brand, pre.
Oo, mahal naman.
Yung Volvo is talagang legit na legit yan sa mga crash test.
Oo.
Ito guys, yung gustong gusto kong sasakyan, kaso mahal. Pagkatapos naming tumingin, pumasok na kami sa loob para sabihin niya na magbabayad na siya.
fünfundachtzigtausend Kilometer.
Ja, fünfundachtzigtausend Kilometer, ja.
Weißt du, wo das steht, der B M W einser?
Da habe ich gesehen.
Pagkatapos niya makipag-usap, bumalik uli kami kasama yung may-ari para tingnan yung sasakyan.
Binigay na rin sa amin yung susi para ipacheck na rin yung loob ng sasakyan.
Buksan mo yun, oh.
Alin?
Ayan.
Yung hood.
Uno, easy pa. Two times yan.
Okay na. Ganda pre. Malikabok lang pero pag napakon mo, ganda pa oh.
Oo. Yan mo.
two sixty, ganda. Ganda.
Medyo maalikabok pero kulang lang sa punas yan. Kayo guys, anong masasabi nyo? Nagandahan din ba kayo? Ako, nagustuhan ko talaga. Sabi ko sa susunod kong bilhin sasakyan, baka ganito na rin.
Ang lakas ng hatak nito pre kasi twin turbo eh.
Alin?
Ito. May sport tsaka eco pa yan.
So, dann kriege ich bitte einmal einen Ausweis von
Yun guys, nagbabayad na siya. Mga ilang araw pala niya bago niya makuha yung kanyang sasakyan dahil kailangan pa niyang iparegister. Yung pagre-register naman, eh madali lang, wala pang isang oras tumatagal. Ang matagal lang ay yung pag-iintay ng appointment.
Uwi na kami guys. Nakabili na kami.